Panawagan ng isang apo para tulungan ang kanyang lola na ikinulong, viral. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang post ni Iris Intiaragub na kung saan humingi siya ng tulong sa mga netizens upang makarating kay Senator Raffy Tulfo ang kanyang post na may kaugnayan nga sa di umano makatarungan na pagdampot sa kanyang lola kasama pa ng ibang senior citizens. Nangyari umano ang paghuli sa mga senior citizens sa Badian, Sinawilan, Digos City, na kung saan lima silang senior citizens na hinuli umano ng mga pulis na may kinalaman umano sa S S S law. Ayon pa nga sa post ng apo, ito ay may kinalaman umano sa hindi pagbabayad ng kontribusyon ng nasabing co-op. Ayon pa nga sa kanya, ipinagtataka niya kung bakit hinuli ang kanyang lola bagamat hindi ito kasapi o board member ng nasabing cooperative. Labis umano siyang naaawa sa kanyang lola dahil kung makita sa litrato, labis na o makikita na ang katandaan nito. Ang kinakabahala pa niya dito ay umaabot sa halagang seventy-two thousand pesos ang kailangan lang bayaran upang mapiyansahan ng kanyang lola. Nananawagan naman sa Iris sa kooperatiba na sana'y panagutan nito ang kasalanan kanilang ginawa. Dahil ang napaparusahan ngayon ay ang matatandang wala namang kinalaman. Partikular na nga ang kanyang lola. Kaya naman humingi nga siya ng tulong ngayon sa mga netizens upang maipabot ang kanyang post kay Senator Raffy Tulfo in action at mabigyang katarungan ang nangyari sa kanyang lola at sa apat pa na ibang senior citizens. Hanggang sa kasalukuyan di umano ay nakakulong pa rin ang kanyang lola maging ang iba pang senior citizens. Samantala, narito nga ang kabuang post ni Iris. Aniya, humihingi po kami ng kaunting abala sa inyo mga ka-Facebook friends para i-share at i-mention sa Idol Raffy para mapansin po kami. Sa ganun po, malaking tulong na po sa amin at sa lolo ko po yon. Maraming salamat po. Lola ko po, senior citizen, hinuli ng mga pulis kahapon po sa Badiang Sinawilan, Digos City. Sa wala pong kalam-alam ang lola ko sa mga nangyayari. Lima silang dinampot, puro mga senior. Sa kasong S S S law daw. Yung co-op hindi magbayad po ng kanilang monthly contribution sa nine thousand five hundred sixty-one point six zero. Ang tanong po, bakit wala po silang natatanggap na subpoena para man lang hindi na umabot sa ganito? At isa pa, hindi po board member yung lola ko po.
Kawawa po yung lola ko. Matanda na po, sana bigyan po ng aksyon. Ang laki po ng bail bond. seventy-two thousand pesos po. Mahirap lang po kami. Wala po kaming ganong halaga. Co-op ng Badiang Sinawilan. Harapin nyo to. Bakit mananagot yung mga matatanda na walang alam sa mga ginagawa nyo? Kawawa yung mga matatanda. Sila yung nagdusa sa kapabayaan ninyo. Yung iba pong matanda dyan, mag-maintenance pa. Yung lola ko, may sakit sa puso. Halos magana mata ng mama ko sa kaiyak sa awa sa lola namin. Sir Raffy Tulfo, kami po humingi ng tulong para maaksyonan niyo po. Matulungan niyo po yung mga lola namin. Hindi lang lola namin, pati na po yung apat na matatanda ng co-op na Badiang Sinawilan. Paano nangyari to? Lola ko, hindi board of director. Sana po makalabas na po lola namin. Sa edad ng lola, na hindi na po maganda sa kanila lima na andon sa kulungan. Sana po ay makapansin sa post ko. Maraming salamat. Hanggang sa ngayon nga ay patuloy pa rin humingi ng tulong si Iris para nga makarating kay Senator Raffy Tulfo ang kanyang post. Na sana'y sa pag-share ng post na ito ay makatulong tayo na makarating kay Senator Raffy Tulfo at matulungan ang limang matanda na ngayon o kasalukuyan pa rin nakakulong.